Yan, shout out mga kabindors. Eh, ngayong araw ay nakatakda ang seminar ng tatlong bata. Sila Chris, uh, Miliboy at Angelo. Ngayon ay sasamahan ko sila mga kabindors sa pagpunta roon sa Holy Spirit Parish upang makapag-seminar ang tatlong bata. Ayan mga kabindors, yan naman ay wala naman sa kanilang aalalay, ano, ah, kundi tayo ang kanilang gabay sa ganitong mga gagawin nila. Eh, kaya ito, ito tayo at ano, ah, sasamahan natin sila doon upang ma-implement or maano na rin natin yung pagbibigay sa kanila ng ano, ng certification, mae makuha na rin natin. At saka yung gagawin mga kabindors na ano, yung tinatawag nilang kumpil, eh papile na rin natin para kumpleto ang mga ano ng mga bata. Meron silang kumpil at ayan yung ano, certification of Baptist. Ayan mga kabindors. Oh, nasaan na si ate mo? Si Miliboy, si Kuya Miliboy.
Naliligo pa lang.
Ha?
Naliligo pa lang.
Hala. Bakit ganun eh? Ma, baka mahuli tayo sa ano, takdang oras na eh, naka ano, naka laan. Ayan mga kabindors, nandito na yung mga bata.
Yeah.
Oh, Chris.
Tagal kasi na eh.
Okay, sige, sige. Ah, sakay na, sakay na para makaalis na tayo. Yan, narito na po tayo mga kabindors sa Holy Spirit Parish. Kapasama ko yung mga bata.
Ayan, sige Chris, ano? Ah, alamin mo kung saan yung venue.
Ah.
Hindi, magsiseminar. Hindi, magsiseminar pa lang sila.
Hindi po, seminar lang.
Seminar, alas diyes daw eh.
Teka, magtatanong ako. Anong seminar ko sabi seminar?
Ah, para sa ano nila kasi malalaki na bibinyagan sila.
Ah, adult baptism.
Oo.
Adult baptism.
Mm.
Oh, hindi ka makasama.
Wala ko. <laughs> Tawag ng tungkulin.
May adult baptism.
Mm.
Tungtungan sa may tulong.
Sino ang drive ikaw?
Ate, wala kang message. Tatlo? Kuya, bawal daw po kasi ang video.
Ha? Hindi, siya na lang naman binibidyohan ko. Eh, ito lang. Oo. Siya lang yun. Ma'am, ano? Ah, ipakukumpil ko na rin sila. Yung tatlong bata, papakumpil ko. Para mayroon silang, ano, magkaroon sila ng certification din sa kumpil. Ano po, di ko marinig po.
Una po sila, sir. Pati po yung dalawang bata.
Saan sila mag, ano ngayon, mag, ah, dito lang. Ah, nandito sa labas. Uy! Uy! Alin na kayo dito.
Tagay, saan kayo, tagay? Dito na lang. Hindi po na message ni Ate Karen.
Dito, upo daw kayo doon. Ah,
Pan, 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 pan.
sige, upo. Upo kayo dyan.
Uy, dito ka.
Taga riyan sila sa, ano pa tawag doon? Sa lugar niyo?
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Sa bahay po.
Sa bahay ka? Ikaw?
May trabaho po minsan-minsan. Bahay lang.
Bahay lang. Tawag dito, ako sa Ate Kakay. Usually talaga dapat si Ate Farah ang mag-schedule sa inyo. Since ako yung nandito, ako yung mag-schedule dito. Magtuturo ako uh, yung mga minor lang. Kasi hindi ko alam kung ano yung tatanungin dito. Para hindi ko lang yung siya. Mismo pagpunta niyo dito, tapos mag-schedule tayo. Mag-schedule tayo na another, another. Kuya, kailan po ang expected na ano po niyo? Nakamute siya. Hindi, nakamute siya. Mute po. Kasi may primary prayers. Pananampalataya ko yung, ano, yung, yung pananampalataya. Yung mismong proper, yung, yung, kung ano yung binyag na tatanggapin nila. Eh, meron pa po ng Papaintindi po kasi, tapos yung sakramento po. Ma may medyo may
Mga ilang araw yon ang ano niya, ay nila, yung kumpel.
ano po, siguro po, hindi po kasi araw-araw eh. Kung araw-araw po, siguro hindi lang tapos na.
Mm.
Pero, kung every Saturday or every Sunday or Saturday tayo, mga one month po, more or less. More or less po ah, sa akin po, ganun yung bibigay ko.
Mm.
Para po mas maintindihan po. Kasi hindi po pwede madali, malalaki na sila.
Kasi yan nga ang ano namin dito, purpose sana na mabigyan sila ng certification ng para sa binyag ano, para makakuha sila ng ano, ng certificate, yung certificate, birth certificate sa City Hall.
No? Bakit po hindi po nakakakuha ng birth certificate?
Opo, pag walang galing sa inyo na certification na nabinyagan sila, ganyan. Kasi ang ano, requirement doon, yung ano, baptismal din sa City Hall. Yan naman sabi ni ma'am dito, pwede na daw yung certification na katunayan na, na ano sila, nabinyagan.
Hmm.
Tatanggapin na ng City Hall yun. Kaya yan nga.
Medyo parang baliktad po tayo doon, no?
Kaya nga, ay, sa, yun nga, sabi ko, hirap naman itong ano, yung process.
So, ibig saan po ba sila galing? Dito po talaga sila sa Manila naglumaki or galing po sila?
Opo, dito sa Manila. Dila, diyan sila sa ano, sa Miramonte naka ano.
Sorry po ah, bakit ngayon lang kayo nagbinyag, bibinyag?
Hindi ko rin po alam sa parents ko.
Okay.
Yan na ma'am, ma'am, ano yan? Kaya ko sila tinulungan kasi wala nang magulang, patay na yung tatay nila. Tapos nanay nila, ano, ah, P W D na, kasi na-stroke. Ay paano na sila? Hindi, kung walang tutulong, ano, hindi sila makakakuha ng certificate, birth certificate.
Okay. Ganito.
<clears throat>
Ipa, ngayon, ipapaliwanag ko lang muna sa inyo kung ano yung tatanggapin nila. Kung bakit siya mahalaga. Kailangan maunawaan natin dahan-dahan. Pero kuya, pag yung sa susunod na session po, okay lang po ba lumabas po tayo natin? Pupunta natin po. Kasi po yung katekista po natin isa ay nagtuturo.
Hmm.
Ako po ay nag-aaral din.
Hmm.
Kaya po, kumbaga yung schedule po natin, hindi tayo magtutugma. Magtutugma po tayo every Sunday.
Ay, okay lang naman. Open naman sila o kung ano ang mga ah, ano, mga oras o araw na nakatakda.
Hindi, parang siyempre sa connect yun, dapat meron na. O na tinatamad na kayo ngayon sa nag. Talaga sa makita. Kasi ito pa lang yung sakramento. Aralin pa lang siya. Totally, wala kayong ano, o sa
Pero ma'am, kung ano, hindi na mag-ano ng kumpil, madali lang makuha yung ano, yung certification. Kasi tat- tat- tatlong beses lang naman sila mag ano ngayon eh.
Kasi po, kuya, pag hindi po natin binibigay sa kanila, sa edad nila, dapat nakuha na nila yun. Kung ako po tatanungin ninyo ha, base po sa edad nila, dapat may kumpil na sila.
Hmm. Ah, ganun. Mm.
Kasi di ba po, meron po tayong binyag. First Holy Communion, hindi po sila nakatanggap.
Mm.
Papaliwanag din po sa kanila.
Mm.
So pag bininyagan sila, automatically tatanggap na sila. And yung kumpil po, sa edad nila, dapat nakukuha na.
Mm. Mm. Sige, sige.
Kasi pagdating din naman din ng panahon, pag hindi pa sila, hindi mo sila kayo, ganun din po ang proseso. Magsiseminar at magsiseminar.
Ah,
So why not ngayon na lang? Gawin na lang ulit.
ah sige, sige po.
So yun lang po, mag-aano lang po tayo, mag-aano po tayo sa oras. Magkukumit na lang din tayo sa oras. Kasi kaya alam ko, pag mag-video na lang po natin, magtatag po tayo ng tamang schedule. Pag Saturday, or ano po, depende po kasi sa oras ng isang katekista eh.
Mm.
Ako po kasi pag weekdays, wala po. Pupunta lang ako dito ng Wednesday.
Mhm.
Eh, since po si Ate Tara po kasi ang nagbibigay ng schedule na to, kaya ako lang po kasi ang nandito.
Mm.
Hindi, parang hindi ko rin naman po pwede ano sabi.
So, yung mga kailangan na lang po nila, primary, yung mga kung paano po yung paliwanag na tatanggapin nila, bakit kailangan tanggapin, yun na lang po muna ipapaliwanag ko. Then yung proper teaching po about sa sakramento, kay Ate Parma po ibibigay. Okay po sa inyo?
Ah, sige, sige po kung ano ang kuan. Kasi ano, open naman sila eh, kahit anong kuan.
Okay. Sige po. Okay, start na tayo. Okay. Um, ito ang sa ating kakay. Grace, Chris, Mary, Mary, Grace, Mary, Chris, ay, Chris, Chris, Mary, and
Hindi ang yung pangalan ma'am ni ano, yung babae, Chris, Mary Chris, Mary Chris. Ito naman si Amelie Boy, yung isa.
Mary,
Ito naman si Angelo. Uh, Amelie Boy.
Mary,
Ayan.
Mary Boy, and Angel.
Ayan.
Okay.
Ayan mga kabindors, nagsiseminar na sila. Ah, bawal kumuha ng video doon sa loob mga kabindors.
Bakit kailangan natin mag-isip? Kagaya sa inyo. Siyempre, tayo sa araw-araw. Madalas, kasi alam mo ba yung pag ay siya yung nakakasabay sa Instead of salamat sa sa mababang tapos doon yung nararamdaman. Pag wala nang may sasabi, ano nagmumura ako? Pero, walang tao. Wala nang tulang.
Nag-aaral tayo, nagtatrabaho lang tayo. Pero nagkaroon ng kaya biyaya ng Diyos ang tulong natin. Kaya ang pananalangin ay isang sandata na dapat natin panghawakan. Hindi siya dapat binibitawan basta-basta. Pagsasalita ng masama, magsasalita ka ng masama, sabihin mo na lang, nagalit ka ng time na yun. Isipin ko kung paano yung tao, kung paano kailangan na yun, yun pala ang ginagawa ko. Nire-ready yung puso niyo. Para sa susunod na pag-aaral, mas mauunawaan. Okay? Kaya kung iisipin ninyo, ay nakakatamad na. Pero may mga tayo. After, isipin nyo na lang, after ng pag-aaral ko ito, magbibinyagan na kayo. Okay? Magbibinyagan na kayo, na. Nasa puso, na may maniwala sa Panginoon. Hindi na binyagan kayo basta-basta, hinayaan na kayo binyagan, pero wala na. Kasi pag ganun ang nangyari sa inyo, pananampalataya sa akin. Kaya tinuturuan kayo kung ano ang pananampalataya, ano ang mga sakramento, at ano ang mga gampanin sa buhay. Tatandaan ninyo sa araw-araw na kabutihan ng Panginoon sa umaga. Kaya pag isip ng umaga, magpasalamat na para ng pasalamat. Gusto natin sa umaga, magandang ng puso. Sabihin natin, Lord, salamat. Bakit salamat? Kasi ang buhay ay binigay niya sa another sa ibang araw na yun, halimbawa bukas o municipal, biyaya ng buhay na kung saan dapat palaguin natin. Palaguin hindi dapat sa kaaway, pero palaguin sa pananampalataya. Okay, ang next session ninyo, kaya para ay next session Sunday na lang po. Sunday. Okay? Pag tinanong kayo ni Ate Para, sasabihin sa kanila,
Ayan mga kabindors, ay tapos na sila ng first, first seminar. Eh, ah, kumusta Angelo ang seminar? Mayroon naman natutunan. Ah, ikaw Chris, ano, kumusta yung seminar? Ay, Boy, ang ano daw natin, narinig ko doon sa nag ano sa inyo ng seminar ay ano, ah, next week, ah, linggo rin ganitong oras daw. Yan, punta ulit tayo dito para mag-seminar ulit kayo. Hmm. Ayan mga kabindors, ay ano na kami, ah, uuwi na kami. Ah, sunod naman na ano. Kaya lang mga kabindors, wala tayong makikitang footage doon sa pagsiseminar nila. Kasi bawal daw ang kumuha tayo ng ano doon. Kumuha ng video, eh ipinagbabawal sa kanilang parokya.